Ang tipo ng tata.
Tit.
Uy, ano yan? Kain ng shark? Kain ng shark yan? Ha? Uy.
Oh.
Nag-cry. Yung nagtata, nag-cry na. Lagyan mo tears. Oh. Nag-cry yung tata?
Kenchapit.
Kain siya ng fish. Di mo. Hindi, kain siya fish. Ganun.
Kenchapit.
Kain?
Kenchapit.
Upo ikaw, hindi ka kita. Yan. Dali, dali, dali. Ay, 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 ay. Upo, upo, upo. Upo ikaw, di ka kita. Oink. Oink. Oink.
Mami.
Ikaw lang.
Oink, oink.
Oink. Ang huwag. Sino love ni Aton? Ha?
Patito.
Sino love Aton?
Patito.
Papa Tito. Sino love ni Papa Tito?
Papa.
Aton.
Aton.
Ay, gamitin ko sa kalan. Hindi nakikita yung buhay mo.
Ha? Kita yan, marunong ka pa sa akin. Sinubukan ko lang yung stand ko kung kaya ba.
Ah, gumagana na ba yan? O nakapost?
Oo, naka-video.
Post yata eh.
Naka-video nga, kulit mo naman. Oh, stop ko na.
Ang ingay natin pala.